Ayos na. Yan si Siopaw, guys. Pagkatapos punta tayo sa kabila. Hati-hati lahat, ha. Yan. Yan si Max. Ayaw talaga niyang kumain doon sa hindi niya kainan, guys. Sunod si ano na naman si Siopaw. Yan na po si Luna. Kumain na si Luna ng Spam. Yan na po si Siomai. Hati-hati sila ng mga ano, mga snacks nila. Oh. Kain na. Yan na po ang mga alaga ni Mia. Yan ang mga pusa na mga taga Cebu, si Luna at saka si Siomai. Yan po. Okay. Luna. Hi, Mia. Nandito si Siomai. Tingnan mo. Hi. Siomai, Siomai. Siomai. Tanawa si Luna, nasa labas na. Come. Come, come, come. Come here. Oh. Come. Ang aming bibi. Diha pagbagdod, oh, diha pagbagdod, oh, diha, diha, diha pagbagdod, oh. Sige. Natanggal pala, Ji. Si Luna talaga gusto niya mainit. Hindi mag-away, ha? Hindi mag-away. Maxi sa'yo? Wala na, Ming. Ming! Ano?